Unang sahod nga pala ni Tampo ngayon, kaya naman nilibre niya kami. Nga pala kami ngayon sa public resort. Dahil sahod ni Tampo ngayon ay namigay na rin si Papa Tampi. Nung nakaraan nga pala ay pumunta kami ng 7-Eleven upang withdrawin ang sahod ni Tampo. Nung nakaraan video niya ay nagkaroon siya ng 1 million views. Kinabukasan nga pala ay tumungo na kaagad kami sa Calamba. Meron nga palang bagyo ngayon pero mahina lang naman. Dumaan nga pala kami sa isang mall upang bumili ng pandamit na swimming. Dito nga ay meron ako nakausap na babae pero hindi siya sumasagot. Siguro hindi niya ako gusto pero si Tampo tignan natin. Wow, grabe naman magmahal si Tampo, tinutusok yung mata. Dito nga ang nakita namin ay puro pampabae na mga pang swimsuit. Kaya naman pinili na ako ni Mama ng babagay sa akin. Subalit parang meron akong gusto.
Ito, gusto ko na ito.
<laughs> Siyempre, joke lang yun, mga kadon David. Tignan niyo naman si Tampo, nandudukot talaga ng mata. After that nga, ay pumili na kami ng pagkain para sa swimming. Pag nadaanan mo nga itong mga salbabida na ito, ay malapit ka na. Siyempre, malapit na nga rin pala ang Pasko, kaya makikita niyo itong mga ilaw na to. After that nga, ay nandito na kami sa Southwinds. Lagi nga pala kami nandito kasi mura lang ang mga kwarto dito. Lagi nga pala kami nagkakwarto dahil mas masarap matulog pag nandito. Dahil merong aircon dito, balang araw magkakaroon din kami ng aircon. Pagbukas nga pala namin ng pintuan ay nakita namin si Mama sumasayaw pa. Saka nga pala, dyan kami matutulog mamaya. Pagkain nga pala namin ay ito, simple lang pero kakain kami mamaya. Sobrang excited namin ni Tampo ay di na kami kumain, dumiretso na kaagad kami sa swimming pool. Dahil busog pa kami bago kami umalis. Bumili nga pala kami ng goggles, titignan natin kung maganda nga pala gamitin ito. Kaya naman paalam na sa inyo, mga kadon David, dahil magsiswimming pa kami. Tinawag nga pala namin si Mama at Papa upang videoan kami dahil kaya na namin sa 4 feet. Tingnan niyo, mga kadon David.
Uy, David, bawal tumalon dyan.
Dito nga pala ay medyo naputol yung video gawa nung nasira ang cellphone ni Papa. Kinabukasan nga pala ay merong bumisita kay Papa Tampi. Siya nga pala si Paulito Freefly. Pakipollow nga pala ang kanyang bagong Facebook na account. Kaya nga pala siya nandito upang bumili siya ng ibon dahil si Papa hindi na nag-iibon. Dahil sa sobrang busy nga pala ni Papa Tampi. Sobrang lungkot ni Papa Tampi dahil ayan ang unang content niya. Baka kasi maraming magreklamo kay Papa Tampi. Dito nga, habang pinapasok yung mga ibon ay naaalala daw ni Papa Tampi ang kaniyang mga alaala. Dito nga ay binibigay na ni Papa ang mga isda at mga lalagyanan. Kasi ang plano niya ay mag-rep tab na lang. Siyempre mag-iisda pa rin siya dahil dito siya nakilala. Sila nga pala yung napili ni Papa Tampi na bigyan ng gagamba. Lagi namin sinasabi sa kanila na pinapayagan ba sila ng kaniyang mga magulang na maglaro ng gagamba. Kung umabot ka nga pala sa aking video sa dulo ay tapos na nga pala mamigay si Papa ng gagamba.